So ayan mga katropa, welcome back to my YouTube channel. Ngayong buwan ng December, may ipapakita na ulit ako sa inyo na isang mabisang pamain sa lapu-lapu. Ito, ganito. Parang plylore lang siya. Yan, mga ganyan. Tapos parang pusit. Ganito. Ito, isa pa. Pinakamabisa din to. Para siyang ano, octopus kaso kulay puti. Ito nga pala yung mga ginagamit nating ano, sabiki. Ayan. Mga DIY sabiki natin at yung mga rapala. Ayan, mga ano natin. Mga rapala, tsaka popper. Ayan. Mga ano na yan, mga kahuli na. Mabibisa yan. Guys. Ito naman yung pangpusit. Panghuli ng pusit. Tara, samahan niyo ako guys. So ayan guys, ito yung gagamitin natin sa ano, sa pangpain sa lapu-lapu at sa talakitok. Mabisa rin siya sa talakitok. Halos lahat ng isda nakagat sa kanya. Ayan, kailangan natin ng balahibong bulik. Hindi po basta balahibo lang. Kailangan bulik siya. Ayan. Tapos ito, yung mga naka-stock natin ano, life vest, life jacket, pwede rin siyang ano, hindi lang natin na papagtuunan ng pansin, pwede siyang gawing pampain sa isda. Mabisa din siyang pampain sa isda. Bukod sa ganitong ano, crystalline. Yan. Tapos kailangan natin ng sinulid na pula, guys. Ito ang pinakakailangan natin. At bulik na manok, balahibo. Tapos yung number ng kawil natin is number 16. Hook, kung tawagin dito sa amin ay tikalikol na kawil. Ayan. Ang ginagawa ko nga pala doble. Ayan, doble yung kawil para mas ano, kaso matakaw siya sumabit sa bato. Depende sa inyo kung isang kawil lang, kung single hook lang ang gagamitin, okay naman, pwede rin. So kailangan natin iipit to sa ano, sa paa. <laughs> Kailangan na ang unang tali niya nandun sa dulo, sa may tapat ng hook nung ano, pinaka matulis niya. Ikutin lang natin ang ikutin ng ganyan. Depende sa inyo mga katropa kung dalawang kawil o yung double hook ang gagamitin nyo o single hook lang. Pero mas maganda yung single hook para hindi masyadong sabitin sa ano, sa bato, para iwas sabit. Mas maganda yung single hook lang at mas malakas lunukin ng isda. Depende sa inyo yung ikot. Pag alam nyo na medyo makapal na yung sinulid at ano, madami nang kaikot, ayan guys, atin ang ibubuhol. Tapos i-apply na natin yung balahibo natin. Yan mga katropa, kung mapapansin nyo, pipiliin natin yung mga ano, yung pinakamagagandang balahibo. Pwede rin yung sa ganitong ano, sa may tagiliran ng manok guys, di ba meron balahibo sa ganito, tapos yung sa ibabaw, sa may pulok, ayun ang mas mabisa. Ayan, depende sa inyo guys kung ilan ang gusto nyong ilagay na balahibo ng manok. Pwedeng tatlo, pwedeng dalawa. Kaso pag iisa, pwede rin naman ang isa. Kaso pag naputol nung isda, wala na siyang balahibo. Kaya ako, kalimitan tatlo, up or apat o dalawa ang nilalagay kada balahibo ng isda. So ayan guys, ganito yung paglalagay ng balahibo ng manok sa hook. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo nangangatal-ngatal pa yung kamay natin mga katropa. Kailangan iikot siya ng ano para panlock natin. Tapos, ayan, huhulihin natin, ibubuhol natin ng ganito. Huhulihin natin yung balahibo, yung tatlong balahibo. Tapos, lock. Ayan. Huhulihin natin ng ganito. Tapos, lock. Ayan. Para tumindig yung balahibo natin sa hook. Oh. Ayan, guys, maganda. Pero, hindi tatlong balahibo lang. Bali, magiging anim siya. Magkabila. Kailangan may ano, may balahibo siya ng manok. Ayan, guys. Meron na sa one side. Kailangan sa kabilang side meron ulit.
Pipili pa ulit tayo ng magandang balahibo. Malalaking lapu-lapu ang hinuhuli nito. Mga bihirang-bihira yung maliliit na lapu-lapu. Pinakamalimit na hinuhuli nito, mga 2 kilo, 3 kilo, 4 kilo pataas. Tapos nakakahuli din siya ng mga mamaw na talakitok. Yun ang kadalasang nahuhuli rin dito sa ano. Kung tawagin to sa amin, pabalahibo or kaskas. Pero hindi basta-basta inihahagis lang siya sa dagat or sa tubig guys. Gawa ng ano, meron pa siyang ano, kailangang pabigat. May pabigat siya na bato. Yung kung tawagin sa ibang lugar ay patangtang. Pero dito naman sa amin ay pakaskas or pabalahibo. Ayan. Ayan na. May pakpak na yung ating, oh. Di ba guys? Medyo nagkakaitsura na yung ating ano, fly lures na pang lapu-lapu at talakitok. Mga barakuda, matakaw din sa ganito guys. Dawihin to ng ano, ng mga sari-saring isda. Pati yung mga sagisi. Basta kung ano makakitang isda sa kanya, tiyak na ano, dadawihin. Tapos yan, pagkatapos natin maglagay ng balahibo sa magkabilang gilid guys, iikutan ulit natin, bubuhulan natin ang bubuhulan yung ibabaw ng balahibo hanggang sa kumapal ulit. Tapos lock ulit, lock. Ayan. Oh. Yan guys. Tapos lalagyan naman natin ng life vest. Hindi porket lalagyan natin ng life vest mga katropa ay para sagipin yung isda, kundi para hulihin. Para mahuli natin yung isda, yung mga lapu-lapong malalaki. Medyo mahal na ang kilo ng lapu-lapu. Ito guys. Hahagutin lang natin ang hagutin para medyo mapino yung yung ano niya, parang halintulad siya ng crystallite. Yan. Hindi porket nahimay na natin yung life vest, yung life jacket ay pwede na nating i-apply sa gagawin nating pain sa bait, sa hook natin. Hindi pwede. Kailangan Hihimay-himayin mo pa siya yung pinong-pino para ano, hindi malalaki yung hilo ng ano, ng panahi. Ayan. Pinakamabisang pain talaga yung kulay orange sa mga isdang ano, lapu-lapu at mga talakitok. Tapos yan mga katropa, pagkatapos natin maghimay nito, siyempre lalahukan din natin ng konti na tunay na ano, crystallite. Ilalahok natin siya dito sa ating life vest. Pwede din naman purong life vest lang, pero ako nagkalimit naglalagay din ako ng ano, crystallite. Mga katropa, huwag niyo kakalimutan maglagay nito. Yung pinaka takislap natin para ano, ito ang magsisilbing parang kaliskis ng ating pain, ng ating fly lure. Ito ang magsisilbing pang kaliskis na ilalahok natin dito. Ayan. Ayan ang laging huwag kakalimutan. Kailangan laging meron siya niyan. Bawat apply natin ng crystallite or ng life vest, kailangan laging meron ito para mapagkamalan talagang buhay na isda. Yan. Sa paggagawa nito, kailangan hindi masyadong ano, mainipin. Pag mainipin ka, medyo tatamarin ka magawa. Pero pag natutunan mo na, madali lang. Napakabilis nang gawin at i-apply. Ayan. Yung mga trevally na malalaki, ito ang pangpain natin na mabisa. Napakabisa nito. At hindi lang isang isda ang hinuhuli nito, sari-saring isda, mga katropa. Maraming pwedeng hulihin to basta nakita to sa ilalim ng dagat. Depende naman sa inyo katropa kung gusto nyong makapal yung panlagay na crystallite. Pwedeng manipis lang para nasa inyo rin yung ano, desisyon kung kakapalan nyo. So yan yung mga katropa, tapos na nating lagyan yung ibabaw ng ano, ng balahibo natin. Ngayon mag-another ulit tayo ng ano, ng sinulid. Bubuhol lang ulit natin ng bubuhol sa ibabaw naman ng ating crystallite ng life vest na kulay orange. Ayan. Hanggang sa kumapal ulit ng kumapal ng kumapal ang ating sinulid. Ayan.
Kailangan nga pala katropa, ayan, may agwat yung ating ano, mula dun sa ating balahibo, dun sa ibabaw ng balahibo natin, sa may ibabaw ng hook, kailangan may agwat, ayan, no. May clearance dapat. Tapos dun sa another nating ilalagay na life vest, meron pa din. Kailangan may agwat pa rin siya, may clearance para hindi siya pagdating sa tubig, sa ilalim ng dagat, hindi siya kapit-kapit. Pag yung nasa ilalim ng tubig, tapos yung gawa nating ano, crystalite, tapos madikit sa balahibo, nagkakapit-kapit siya, mga ganyan na, nagdidikit-dikit. Ayan, yan ang nangyayari. Pero pag may clearance, ayan, ganyan pa rin, kahit nasa ilalim ng tubig, may clearance pa rin siya. Pag ganyan-ganyan naman yung laro ng ano eh, pag ganyan-ganyan, pag hinihiltak natin. So, ayan mga katropa, i-apply na ulit natin yung another nating life vest para bali, ano siya, magtatatlong layer. Tatlong layer, balahibo, crystalite, another crystalite. Ayan. Ibubuhol na ulit natin. Tatandaan yung ating ano na nakaganyan para pag hinuli natin nung ano, naglock tayo ng sinulid. Ayan, huhulihin natin, tapos ganyan. Oh. Lagi siyang nakahuli nung sinulid, lagi siyang nalalak nung sinulid para nakatindig siya. Oh. Yan. Napakaganda na ng ating ano, DIY fly lures. Pang ano yan, deep sea. Pang ano yan, mga 40 di pa. Yan, finished product na ang ating fly lures. Pero katropa, kung nakukulangan naman kayo sa design, pwede nyo pa rin ano, pagandahin yung ano niya, yung in-apply natin na crystalite or life vest. Yan, medyo gugupitan natin ng dulo para style ano talaga siya, pakpak. Tapos yung ibabaw, ganun din. Gugupitan din natin. Kung anong yari nung ano, kung anong pagkagupit natin dun sa baba, kailangan yung nasa ibabaw, ganun din. Yan. Basta medyo patulis lang. Yan. Yan. Okay na.
Pwede nyo naman gupitan, pwedeng hindi. Nasa inyo, pero mas maganda pag gugupitan nyo. Ayan ang yari niya. Yan ang finished product natin. Okay ba mga katropa? Single hook lang yung inilagay ko. Pero kalimitang nilalagay ko double hook. Kaso malakas siya sumabit sa ano, sa bato. Pag yung malalim na, hindi mo alam yung pagbabagsakan mo ng ano, ng pain natin, merong matataas na bato, lagi siya sumasabit. Pero pag ganito, iwas sabit siya, hindi siya masyadong ano. Pero okay din naman kainin ng isda. Ayan. O, paano yan? Finished product na. Papakita ko na sa inyo yung iba nating finished product. So ayan mga katropa, yung mga finished product na natin na pangpain sa lapu-lapu at talakitok. Sa iba't ibang klase ng isda, halos lahat yan kinakagat. Yan mga katropa. Kita niyo naman yung ating fly lures na napaka bisang pangpain sa lapu-lapu at mga talakitok. Ito kung lumangoy siya pag ganyan, para siyang octopus or pusit, para siyang squid. Pag nasa ilalim siya ng dagat, nakaganyan siya. Nakabuka. Ayan. Ito ang napakabisa din. Madali lang siyang gawin. Madaling gawin. Ayan, mga ganyan. Tapos ito. Madadaling gawin to, mga katropa. Pag gusto nyong makahuli ng malalaking lapu-lapu. Ayan, yung mga pantanigi natin. Rapala. Sabiki. Ito. Sabiki or ito, panjig natin. Jig lure. Ito. Yung mga DIY natin jig lure. Madami na tong hinuli. Tapos sa next video, abangan nyo guys. Papakita ko kung paano natin to gamitin. Kung paano natin to gamitin. Ayan. Hindi po siya basta apply lang na pag dumating tayo sa dagat, ihahagis na kaagad natin. Hindi. Marami pa po itong proseso para i-apply sa o para makarating sa ilalim ng dagat. Kailangan pa po niya ng pabigat. At yung kailangan po ng may taling bato para maihatid natin siya sa ilalim ng dagat. Iba yung pain, karaniwan ganito yung ginagawa. Yung kung tawagin ay ano, pakaskas. Ayan. Panglapo-lapo din yan at talakitok. Pero ito yung makalimitang ginagamit namin dito. Ayan. Balahibo ng manok. Hanggang dito na lang muna ang video natin. Huwag niyo kalilimutan mag-subscribe, like, and share. Huwag mo na rin kalilimutan pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng video na gagawin. Thank you, katropa!